Malaking bilang na ng rice retailers ang nakatanggap ng ayuda sa buong bansa. Nagpasalamat naman ang DSWD sa Comelec dahil sa pagtupad nito sa kanilang hiling na i-exempt ang pamamahagi ng ayuda sa Comelec spending ban. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Maaga pa lang nakapila na si Alex sa Marulas Public Market para sa ayuda sa tulad niyang rice retailer na sinimulan ng DSWD at DTI sa Valenzuela. Sabi ni Alex, 2 taon na siyang nagbebenta ng bigas at naapektuhan ang kita niya sa ipinatupad na price cap ng DTI sa presyo ng bigas.
Malaking epekto talaga, sir. Malaking binaba, matumal ang benta.
Gagamitin niyang dagdag puhunan ang nakuhang pera.
Makakatulong to. So ito 15,000, almost 10, 25, 10 sacks na 20 kalahati. Malaking bagay na rin to sa maibibigay sa amin, pandagdag puhunan. Pero sana bumaba naman yung mga binibili namin bigas para makasurvive na may ibang yung customer.
Malaki naman ang pasalamat ni DSWD Secretary Rex Gatchalian nang aprubahan ng COMELEC ang kanilang supplemental request upang ma-exempt ang kanilang pamamahagi ng ayuda sa Section 261 ng Omnibus Election Code na nagbabawal sa pagpapalabas at disbursement ng public funds sa loob ng election period. Tanggal na ang September 14 payout deadline, kaya tuloy pa rin ang payout sa mga apektadong rice retailers.
Alam naman natin na mahirap hanapin silang lahat at ang layunin ng ating Pangulo, wala dapat maiiwanan. So itong bagong exemption na binigay sa atin, that means mas marami pa kaming pagkakataon na matumbok kung nasaan yung mga micro rice retailers.
Sabi pa ng DSWD, malaking bilang na ng rice retailers ang nakatanggap ng cash assistance sa buong bansa.
The data as of yesterday, hindi yung kasama yung today, we already have 1,000 na paid out nationwide. Mas bibilis pa yan today and tomorrow kasi nga simultaneous ng payouts natin. So far, alam niyo, nung first day, medyo, kumbaga, mas mababa yung turnout kasi 50% lang. But ngayon, umabot na tayo ng mga 80-90% dahil mas gamay na natin yung proseso.
Higit 100 rice retailers ang nabigyan ng cash assistance kaninang umaga sa Valenzuela City. Ryan Lesigues para sa Bayan.